Ah, grabe. Mga kakulay. Parang infrared yung ano ko. Kahit sa dilim, kitang-kita pa rin. Kaya mga kakulay, kulay Kayumanggi. Ito nangyayari ngayon dito sa Japan. Grabe yung mga ilaw lang nila. Eh, wala tayong magagawa kasi. Yan, tingnan niyo. Yan mga kakulay. Shout out sa inyo. Yan. Bindo nila mga kakulay. Gusto mo magbili, may binibinta. Kaso lang mahal mga kakulay. Agahan kasi mga kakulay kaya mahal. Kaya yan talaga ang buhay mga kakulay. Mga buhay dito sa Nippon. Wala ka, shout out na lang. Pagda my voice yan, shout out. From the team money. Eh, ganyan talaga ang buhay. Parang life, bili lang tayo ng beer mamaya. Kaibigan ko din yan. Si Rocky Boy. Ayan. Wala tayo magagawa. Kaya para hindi nila ako makita. Kasi masyadong tahimik ngayon yung ano mga kakulay, mga gabi. Kaya grabe. Kaya shout out na lang. Kumusta na lang yan sa inyo. Ayan. Parang ganyan lang mga kakulay. Kaya wala tayong magagawa. Okay. Um, from Japan. Kaya kumusta na lang mga kakulay. Sa makakita ka channel ko kakulay. Kaya yan. Kulay Kayumanggi, shout out na lang. Please na lang follow and subscribe para next episode. Yan. Ang mga nangyayari dito sa Japan. Yan, walang katao-tao.
Yan. Walang katao-tao mga kakulay ngayon. Kasi nakuha ko saan mga tao. Kasi okay. Shout out na lang ulit mga kakulay. Kulay Kayumanggi sa Nipong. Yan. Wala tayong magagawa kasi kaya upload na lang natin ito mamaya para at least makita nila, makita nyo ano ang nangyayari dito sa dito na lang ko dadaan mga kakulay kasi wala namang sasakyan. Masyadong liwanag dito. Kaso lang mga balay, wala di mga suga mga kakulay. Kaya ganyan talaga ang buhay. Ano na to? Mga minutes lang to para dali matapos. Okay. Shout out ulit sa inyo. Kayo kumustas? Luzon, Visayas, Mindanao. Kulay Kayumanggi. Tapos may sasakyan na. Parang dito dadaan yata. Kaya eh, ganda ng construct nila oh. Dali nilang mga tapos mga kakulay. Say ito apartment. Kaya mga kakulay, shout out na lang. Tindi tindi. Yan, may mga basakan. Yan, naputubig na sila mga kakulay Kayumanggi. Okay. Papapos lang sa inyo.